Ay, oo gali, no? January 6 subong. Ngayon pa naman uwi yung kaibigan ko, ang katrabaho ko bala galing abroad. Paano kaya kung siraan ko yung mga kaibigan ko? Siraan ko mga katrabaho ko, no? Para hindi man sila makatanggap ng marami, para sa akin mas marami ibigay. <laughs> Subukan ko nga. Kaya dali-dali man ko, hanap ko agad cellphone ko. Sabi ko, kailangan na masiraan ko na itong mga kaibigan ko para wala na ako masyado kahati sa pasalubong. Kaso naisip ko, alas 11 na ng tanghali, oras na ng biyahe niya, baka nasa ibabaw na ito eroplano man, baka hindi niya matanggap message ko sa iya. Pero okay lang nga, sabi ko, importante, masiraan ko mga kaibigan ko. Dali-dali agad ako chat, ah. Sabi ko, "Alam mo ba, nung wala ka pa dito, ikaw lang pinag-usapan ng mga katrabaho natin, kung ano-ano lang sinasabi nila hindi maganda tungkol sa'yo." Aba, nagulat ako, nag-reply. <laughs> May signal gali sa taas, no? Nag-reply siya, sabi niya, "Hayaan mo sila, ah. Basta pagdating ko dyan, bigyan kita maraming pasalubong." O, di ba? Tapos bigla siya nag-chat, sabi niya, "Punta ka dito sa bahay, kunin mo na pasalubong mo." Kaya dali-dali ako bihis, ah. Sabi ko, tagalin ko pa to, baka magbago pa isip nito. Baka malaman niya na siniraan ko lang yung mga katrabaho ko. Kaso nagulat ako, bakit mayroon ditong eco bag ng Dali, haw? Baka mahuli ako, nagsinungaling pa ako, tatapon ko na yun, ah. At ito na nga, ang dala ko pauwi. <laughs> Maniwala kayo sa akin na galing to sa pasalubong. Ah, bahala kayo, ah. Maniwala kayo or hindi, basta may bitbit ako, oh, di ba? Kita nyo yan, may plastic, may eco bag ako na Dali. Ay, abaw. Beautiful lang maniwala sa akin, may pasalubong to, oh, di ba? Damo-damo man yan, ano man laman ito man. Tagal-tagal man, ano na siya man. Oh, di ba may tissue ako? Oh, di ba? Galing abroad yan, may tissue, may Colgate. Ano pa man yung kadamo man sa mamaya. Oh, damo-damo Colgate. Ari pa, oh, may ara pa, oh, napkin. <laughs> Galing abroad, napkin. Ano ba yan? May Safeguard. <laughs> May ara pa toothbrush. <laughs> Ano man ibinigay sa akin man? May Colgate, may toothbrush. Balaan niya siguro na hindi ako ga-toothbrush, ay. <laughs> May ara pa di, oh, alcohol, may shampoo. Ay, abo, nami gali abroad, no. Oh, damo-damo gid siya. Oh, ara pa Palmolive, oh. <laughs> Ay, ambot sa inyo ya. Pati kamo, haw. Maniwala kayo na galing to sa pasalubong. Baka mamaya magalit kayo kasi hindi kayo binigyan. Tas sa akin ang dami-dami. Ay, nga mga gaga. Maniwala kayo, pasalubong yan. May ganyan ba pasalubong? Galing probinsya, galing abroad na, galing grocery man yan. Ayan, oh. Tungo-tungo man ito man. Yung beautiful kamo ya, maniwala kayo, ambot sa inyo ya. May ara pa, pinakagusto ko gid ya, ya. BLO, tamang gamot sa mga kati-kati ko. <laughs> Nag-grocery ako. Mga ano to, tingin nyo sa akin, walang pang-grocery, walang pera. Ba't ako mag-antay pasalubong kung may pera ako pambili pang grocery?